Ano palit? Napalit?
Unsa daw na nganong nganong naman ay tuba?
Ha?
Unsa day nganong naman kay nagdalag tuba?
Ingon man si ay <laughs> Ingon man si katong eleksyon ba eleksyon wala pa ko nahubuga tinuod yun eh.
Ah. Ah.
Toy eleksyon ni ana man na sinang Tina. Day, ang kanang naong ni Clarita ipapilit na sa bongbong, ipapilit ko na ko diha ana. Mamatay gani ko day. Pagdala mo tuba ha.
Ah. Kayo nagdalag tuba.
Oo.
Kana. Kailangan hotdog daw na siya.
Dili
Ah, si Inad, si Inad. Inad.
Unya lami.
Pamay tuba ni Jiri oy.
Oh, dira oh. Eh ikaw nagdala na.
Ang samot magkamaot akong naong man.
<laughs>
Inad, inad, bak si Alice. Ikaw sila nindagan no. Palayo ka aslom kayo. Pagani ni kayo na mindagan na.
Ala.
Ano kita na ko lang.
Tuba talaga, oh, tuba.
Dad-al iso.
Tuba-tuba lang sa ami karon.
Muli, muli.